Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post Masang Pilipino. Pahayag ito ng Pangulong Marcos, yung gusto niyang mangyari pagbaba niya sa pwesto bilang presidente sa 2028. Ito. Excuse me ha. PBBM, tiniyak na may magandang mangyayari sa buhay ng mga Pilipino pagbaba niya ng pwesto sa 2028. <laughs> So 2025 pa naman lang ngayon, ano? <laughs> So anong ibig sabihin nito? Mula 2022 hanggang ngayon, wala pang magandang nangyari. So gusto niyang babawi. For the next 3 years, gagawin niya ang lahat na makakaya niya para pag alis niya, eh, mag-iwan siya ng magandang alaala. Wow naman! Galing, di ba? Iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagdating ng 2028 o sa pagtatapos ng kanyang termino ay kailangang maramdaman ng bawat Pilipino ang tunay na pagbabago sa kanilang buhay. <laughs> Nakakatawa. <laughs> I'm sorry, ano, natatawa lang ako. <laughs> Ayon sa Pangulo, hangad niyang maiwan ang kanyang posisyon na may malinaw at konkretong pagbabago sa ikabubuti ng sambayanan. Oh, yun na nga, hangad. Itong for the past 3 years, walang nangyaring maganda. Ganun ba yon? Yan ang pagkakaintindi ko eh. Nasayang ang first 3 years ng kanyang panunungkulan. Kaya, babawi siya for the next 3 years. O, sige, pagbigyan natin. Bakit? Wala namang masamang mangarap, di ba? O, ito yung kanyang exact statement. I absolutely insist. Wow. <laughs> Excuse me. Ang ganda yung kanya. I insist. Oh, parang strong leader. Ganyan sanang gawin niya kay <laughs> yung pinsan niya. I insist. You stop it. Oh, ganun sana. <laughs> Ito, I absolutely insist <laughs> that in 2028, <laughs> how can you control the future <laughs> 2020? When I leave this office, there are significant <laughs> tangible changes for the better in the life of each Filipino. Gawin po nyo, wag niyong sabihin. Puros kayo, salita.
Oh, sige nga. For the first 3 years, panunungkulan ng Pangulo, anong mabuting nangyari sa buhay ng Pilipino? Anything? Ako, I'd like to be fair. Ano bang magandang nagawa niya? Siguro, yung ano, yung sa insurgency, yung sinimulan ni Tatay Digong, yung NTF-ELCAC, na ipagpatuloy naman niya. Kasi ako, ramdam na ramdam ko na ang halos insignificant na ang influence o yung kaguluhang nagagawa ng mga makakaliwa. Ang naiwan na lang nandyan sa Kongreso. Yun na lang. But sa kanayunan, wala na. So yun, ano pa, magandang nagawa niya, in fairness. <laughs> I'm sorry, wala na akong maisip eh. Wala. As in, wala. Kasi sa mga surveys, oh, SWS, Pulse Asia, yung quality of life, padami ng padami ang bilang ng mga nagugutom na pamilyang Pilipino. SWS survey yan. Oh, ito, 2025 third quarter, tumaas ng 22% ang nagsabing bilang ng Filipino families nagugutom sila. Compared nung second quarter or this year, ano lang, 16.1% nagsasabing gutom. Tumaas ngayon, naging 22%. So, yun yung mas sinasabi niya na ang kanyang legacy, ang pangarap niya. Sabi niya, malapit nang matupad ang pangarap ng inyong Pangulo sa isang gathering last month. Ano yon? Na darating ang panahon, walang magugutom na pamilyang Pilipino. Yan kanyang gustong mangyari. Salita yon. Hangarin. Iba yung hangarin, iba yung tunay na nangyayari on the ground. Ang problema sa ating Pangulo, hindi siya nakakaramdam sa nangyayari on the ground. These are surveys. Mga scientific surveys ng SWS. Eh, ano sabi? Ah, fake news yan. Eh, oh. Sana magising tayo, magising kayo, kayong nasa palasyo, magising kayo sa realidad. Dumadami ang bilang ng nagugutom na Pilipino, dumadami ang bilang ng mga pobreng Pilipino. Ano pa? Pababa na po ang ating ekonomiya. Oh, third quarter this year, bumulusok. 4.0 lang ang Growth ng economy. Ano pa? Yung Philippine Stock Exchange bumulusok din. The lowest since pandemic. 5,600. Yeah, 5,600 points na lang ang ating index sa stock market. The lowest. Parehas na ng panahon ng pandemic. Pandemic time, normal yun dahil walang trabaho ang mga tao. Ngayon, wala namang pandemic. Eh, bakit bumubulusok yung stock market natin? Because of bad governance. Umaalis ang mga foreign direct investors. For August, ito, Central Bank data, 41% ang binaba ng pumasok na dolyar sa Pilipinas para mamuhunan dito. These are realities. Tapos sasabihin ng Pangulo, "I insist." Yes, you can insist in words, but you cannot control yung mga mangyayari 3 years from now. Kaya, oh, tingnan natin ang mga people who reacted, ah. 41,000 people who reacted. 30,000 tumatawa, hindi naniniwala sa Pangulo. 4,400 ang galit. 5,300 lang ang nag-like. Baka ito mga troll army pa nila. Yan na po <laughs> ang ano. O, basa lang tayo sa mga comments. Mike Lee, "This one is a dreamer." <laughs> Ro Cora Kalma, "May mangyari naman po, hindi lang maganda. At sa pagbabanyo po, yun na lang po ang magandang <laughs> mangyari." Okay, umalis na si Marcos Jr. sa kanyang pwesto. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong po natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mao na ni ang saging lakatan ni Manoy Boy nga una niyang tanom nga namunga na. Ug mao na ni siya ang giputos. O giputos gyud para nga sinaw ang iyang bunga. Sunod-sunod na gyud ang pagpamunga sa among saging lakatan. Karon mao na sad ni ang ikaduhang tanom ni Manoy Boy nga saging lakatan. So namunga na sad ni ang ikaduha niya nga tanom. So ulahi na ni nga gitanom ni Manoy, apan namunga na oh. So walo siya ka sipi. So pagaputoson ni Manoy karon.
Bitin pa.
Wala makakuan.
Taga isa ina tag isa yung isa bang no.
Nalang kumabot.
Yes, Papa.
Oh, yang kadang kali.
Sa Ginoo nga nangunod na gini nga among saging.
Oo.
Oh, og matawas na gyud mi ani sa kalisod. Og gawas sa lakatan nang nanom ko gyapon mi kape aron nga makadugang pod sa among kalisod ug mangunod. Ug maka awas mi sa kalisod, makapaeskwela pa mi sa among mga anak.
Oo. Pila da ini, Manoy, kapunuan ang imong saging lakatan?
Ni 100.
180.
Oh.
Oo, so dagan-dagan gyud. Susunod-sunod na, Manoy, ang pagpamunga sa inyong saging lakatan ba?
Pagpangunod sa wala, saging.
So tanan na namo nga atong saging lakatan, Manoy ba, bisan sa amoa. So salamat kay Manoy.
Oh, salamat gud kayo. Salamat pud sa Ginoo.
Oo.
Sa nagtan-aw sa video.
Oo, sa nagsuporta.